Happy Sunday to all follower. Shout out po sa lahat ng mga magsasaka. At saka hindi, at saka lahat na rin. Lahat ng mga taga-supporter natin sa Reels. Shout out sa inyong lahat. Yan mga idol. Yan, ano tayo ng mga tapong natin. Nagsusurit-surit. Okay, salamat po mga idol sa panonood. Thank you for watching. Bye bye. God bless.